Isang masayang araw po. Nandito tayo sa Sampaloc. Ito po si Third. Nakaabang kagad pagpasok. So ngayon pa lang kayo uling papasok sa mga kulungan. Ayan ang ating mga biik. Malapit na po nating maiwalay ang mga ito. Shh! Oh, oh! Marmar! Itinulak po yung pintuan. Hindi ko po itinrangka dating hindi naman nila. <laughs> Si Third po ang nanimuno. Itinulak niya yung pinto. Shh! Shh! Huh! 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 Yan po. Balik naman kaagad. May isa pa pong ligaw. Dito po muna tayo sa may <laughs> gate para hindi sumunod palabas itong iba pa or bumalik palabas. Nakikipagpatintero po itong isa. Teka lang, teka lang, labas muna ako. Papalit lang ako tsinelas para hindi siya magaan. So palit lang po ako ng panglabas na tsinelas. Abangan ko rito para po hindi na siya lalampas. So ayan po siya. So balik po tayo sa loob. So malalaki na rin po yung biik dito. Pag po tatrangka ko na po para siguradong hindi lalabas. Pag iwawalay na po at saka natin babakunahan ng hog cholera. Ha? Ikaw pasimuno ka sa pagtakas. So yan po. 30 plus po yung biik natin dito. 38 kung hindi po ako nagkakamali sa pagkakatanda ko. Kaya lang po, bago ko iwalay yung mga yan, kailangan muna nating makuha yung mga biik dito. Itong ating mga palakihin, yan po, pinakakain. Kaya unahan na naman sila dun sa may kainan. Third, lalabas ka na naman. Shh! Bawal yan.
So yan po. May malalaki naman po na dito. Kung tuloy po ang order ni Kafarmer, next week malamang kunan ko nung malalaki ito. Tapos po yung may iwang maliliit, itatawid ko na dun sa dulong yon. 33 na lang po ang ating mga baboy dito. Gawa nung nakaraang deliver ko, yung pong request niyang 20 kilos ay dito namin kinuha yung dalawa. Kaya po yung 35 na biik natin dito ay 33 na lang. So kung makukunan ko pa po nung malalaki ito, yung matitira po, itatawid ko na lang doon, 52 o 54 po yung mga yon. So doon ko na lang sila ilalagay. Third, sunod ka sa boses. Gusto mo kamot talaga? Ha? Hmm? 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 Ang laki mong kamot? Hmm? Yan po, kamot ang ating big boy. So tuloy ko lang po. So ito po, pag nabawasan natin, marami rin po yung malalaki dito. Kung makakakuha ako ng mga 10, so 23 na lang po yung matitira. Itatawid ko na lang po dun sa kabilang kulungan. Para po makapagpahinga ito kahit ng mga 2 linggo lang. Pagkatapos ay itong mga ito naman po, ay umpisa na nating itatawid. So yan po ang ating plano. At ito pong lugar na to, dati lagi pong may tubig yan. Pinakanalan ko na po para hindi nag-i-stay ang tubig. At isa pong suspetsa ko yan na pinagmulan ng sakit nung araw dahil hindi po natin mapipigilan na pag may tubig, doon po nadumi rin habang naliligo at naihi yung ating mga alaga. Kaya maiipon ang mikrobyo sa isang lugar lang po. Kaya yan, nung pagka ito po yung ginamit nating gulayan nung araw eh. Kaya tuloy-tuloy po yung aming pagsabog ng apog noon. Ngayon din po, nung mawala ng tubig ito, nasabugan po ng apog. Kaya kung mapapansin nyo, may kaunti pa pong puti-puti. So yan po ang aking gawain ngayon. Yung mga lugar na pinag-iipunan ng tubig ngayong tag-ulan, ginagawa po namin ng paraan para ma-drain. Pagkatapos po ay sasabugan ng apog na may asin. So yan po ang ating update dito sa may unahan, sa ating sampalok pen. At silip po tayo sa iba pa nating mga alaga. Oh, padaan, padaan, padaan! Doon naman? Ha?
So yan po ang ating sampalok pen. Yan po, kahit na nakatayo ang nanay, nadede ang mga biik. Ito po yung mga ipinakita kong palakihin na pinakain kanina dito sa may sampalok. Yan po, lapitan natin. Kita nyo na may malalaki na. So pipiliin po namin yung malalaki. Bawas tayo para sa susunod na deliver. Gawa ng ito pong kukunan natin dito ay mga 13 heads na lang po ito. At wala nang, ay dito po pala yon. Itong pangalawang kulungan, mga 13 heads na lang po ang ating makukuha dito. So sa deliver natin this week, halos said na po ito. Kaya babawas na rin kami dun sa ating first pen para sa pang-deliver nitong week na ito. Last week po kasi walang deliver. Kaya po hindi nabawasan yung ating mga alaga. So this week po, maki-clean up na natin ito. Kung ano man ang matira, itatawid na natin dito sa kabila para po makapagpahinga na itong ating palakihang ito. Dahil alam niyo naman po na dun lang sa Dumalaga pen or fourth breeding pen, 120 po ang biik natin doon. So hindi po magtatagal, ay mag-aawat na rin tayo doon. Kaya kailangan natin maghanda ng paglalagyan. Ito pong second at itong first breeding pen ay growing pen ang ating paglalagyan. So para po maawat naman kaagad ang mga alaga natin doon sa ating Dumalaga pen, ay gagawa kami ng temporary pen. Yung pong katabing kulungan na dapat ay expansion ng ating Dumalaga pen, or hindi naman po talaga expansion kundi relocation po para nagpapahinga nga ang lupa, ay siyang aayusin namin para po itawid temporarily doon ang mga biik. Kahit na mga 3 weeks or 1 month po sila doon, by that time, malilinis na po natin itong lugar dito, tsaka po natin itatawid dito. So yun po ang ating magiging gawa niyan. Kasi po, dito sa consolidated, meron na rin tayong dapat awatin. Tapos po, may gagawin tayo dito na mga 30 heads po. May 5 po dito sa mga matatanda na kailangan din gawin.
So yung pong mga yan ay magiging dagdag sa ating pang New Year na mga litsunin. At dito nga po sa ating fourth breeding pen or ang ating dumalaga pen, meron po tayong 120 biik dito. At nakatawid na po si Pingas ang tenga dito. Kaya po hindi magtatagal ay magbi-breed na naman dito. At bandang December po, December, January, mag-aanakan po uli ang ating mga alaga dito. Kaya inihahanda na po natin muna itong ating magiging temporary lagayan ng mga biik. Meron pa naman pong partial na magagamit na silungan doon sa mga luma nating silungan. So ito po, padadaanan uli namin ng traktora, pinadaanan na po ito, padadaanan uli para po maputol ng maayos ang damo, para pagsabog po natin ng apog at asin, makakarating sa lupa ang ating apog at asin para po ma-disinfect ng maayos ang ating lupa. So may malalaki po kasi dito na biik na, yung pong mga anak ni Batik, yung pinakaunang umanak, malalaki na po yung biik niya. Tatlo po silang halos magkakasunod na umanak, kaya kailangan na namin kunin ang mga yon. So dito po, gagawa tayo ng mga temporary shelter. So yun po, ang project po dito, yan yung chassis nung isang lumang sasakyan, papatong na lang po namin sa kahoy. Tapos po, papatungan namin ng yero, magkaka-temporary na po tayong shelter dito sa areang ito. Yung mga lumang shelter, may mga lugar na pwede pa naman pong silungan. Kasi hindi naman po natin bibiglain ang paglilipat sa ating mga alaga dito. So ito po ang ating magiging temporaring lagayan ng matatanda ng biik galing dito sa ating fourth breeding pen. Ready naman po ito, may pakainan na ito. Wala lang pong inuman ng mga biik, so yung mga half drum na lang po natin. Hindi naman po half drum talaga, yung mga putol pong drum na mga 12 to 14 inches ang taas ang gagamitin po nating tubigan. Worst case scenario po, itong mga trusses, itatayo rin natin para po may magamit tayong pagsisilungan.
So, yan po ang aking sharing for today sa ating paggawa sa farm. Kung ano po ang mayroon na tayo, siyang pag-aralan natin kung paano gamitin para po hindi malaki ang ating gastos sa paggagawa ng pakainan o pasilungan man or anuman pong gamit natin sa farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.